Alright mga kapispis, welcome back to my YouTube channel. So ito na yung update sa mga alaga ko. Uh, sa video na to eh, papakita ko sa inyo yung mga nangyari sa aking mga alaga. So sundan nyo lang mga kapispis. So ito pala yung nangyari sa mga alaga kong bubwit. Ayan mga kapispis, nasa aquarium yan. Yung lapad ng aquarium niya ay nasa two feet by one feet. So nakaligtaan ko mga kapispis nung nakaraang gabi, pinasok sila ng pusa. So ayan, maraming namatay. Pero buti na lang mga kapispis ay merong natira. So bihira ko lang pala sila kinokontent, pero ngayon pinapakita ko sa inyo kasi nung mga nakaraang video na isama ko naman sila. So ito mga kapispis yung mga namatay. Ayan mga kapispis, uh, apat na maliliit at limang piraso na adult. So yung ito yung pinakamatanda sa kanila at ito, yan, buntis yan mga kapispis. Anak niya yung iba dyan. So yan, nakakapanghinayang mga kapispis. So dahil nangyari na mga kapispis at wala na akong magagawa kundi ilibing na lang silang lahat mga kapispis. So mabilis lang naman sila dumami mga kapispis. Halos kada buwan eh, nanganganak naman sila. So yan lang mga kapispis sa update sa bubwit ko. So lipat tayo mga kapispis sa alaga kong mayang pula. Ito yung update sa kanila. Yan mga kapispis, kung nakikita nyo, nasa dalawang piraso na lang sila. Parehas yan sila lalaki mga kapispis. Kung di nyo na itatanong, yung nangyari dyan, yung dalawang babae na mayang pula, hindi ko alam kung tinangay ng daga o nakalabas sa kanilang kulungan. Kasi ang daming butas. Halos gabi-gabi sinasalakay ng daga. Hindi ko siya nahuhuli. Ayan mga kapispis, napakalaking butas. Sunod-sunod na gabi mga kapispis. Ayan, so meron pa dito mga kapispis. Ayan, sobrang laki. Meron pa sa taas at ito pa.
Yan mga kapispis. At doon sa bandang likuran naman mga kapispis, napakaraming butas dyan sa baba. Sobrang lalaki, siguro kakasya yung ulo ng tao mga kapispis sa butas na yon. So yun mga kapispis, uh, kaya ganon-ganon na lang yung paghanap ko ng mayang pula kasi dalawang lalaki na lang yung natira sa akin. So hindi na ako makakapag-breed, kaya back to zero ulit mga kapispis. So kaya bihira ko na lang silang mai-content kasi ayan yung nangyari sa kanila. So tiyaga-tiyaga na lang mga kapispis at pagkakaroon din naman ulit tayo ng panibagong mga alagang chestnut munia. Kasi dumadami naman yung nagbe-breed ngayon, so kukuha na lang ulit ako ng mga inakay. So kaya halos kailangan kong makahanap talaga ng maipapalit sa kanila. So ito mga kapispis, meron pala tayong bibilhin na ibon sa ilalim. Ito mga patay na mayang pula. So ito yung bibilhin natin mga kapispis, sa limang piraso na red collared dove o yung tawag ng iba ay ringneck dove. So bibilhin natin to mga kapispis. So andito na nga sila sa akin mga kapispis. Nasa limang piraso sila, kinuha ko na lahat. Binenta to sa akin ng kakilala ko sa kabilang bayan mga kapispis. Ang bili ko nito ay nasa three hundred fifty. Limang piraso sila mga kapispis. So ayan mga kapispis, uh, tatlong lalaki at dalawang babae. Anim sana to mga kapispis, kaso yung isa ay nakawala. So kaya lima lang mga kapispis. Nahuli niya lang ito mga kapispis kasi nanghuhuli talaga siya ng mga ibon. So lilipat ko na sa kulungan mga kapispis. Uh, dito ko muna ilalagay sila sa likuran ko. Yan, pagsasama-samahin ko silang lima dyan mga kapispis. Temporary lang muna mga kapispis kasi gagawa pa ako ng medyo maluwag na kulungan para sa kanila. So ang tawag sa ibon na to mga kapispis sa amin dito sa Negros ay dondonay. So kadalasang napapagkamalan na tukmo, pero hindi siya tukmo mga kapispis. So iisa-isahin ko muna yung paglipat sa kanila mga kapispis, uh, para makita nyo sila ng malapitan mamaya. So para makita nyo rin yung kanilang itsura. So alright mga kapispis, uh, subaybayan nyo lang yung aking video.
So papakita ko sa inyo yung isa mga kapispis. Uh, ito ay isang female na red collared dove o ringneck dove. Hindi ko alam kung alin talaga yung pinakatawag sa kanila. So ito yung itsura niya mga kapispis. Uh, tingnan nyo kung anong kondisyon niya. So ito yung ilong niya mga kapispis at ito yung kanyang buntot. So sa balahibo niya mga kapispis ay talagang hindi maganda tingnan. Tsaka medyo madumi pa sila mga kapispis. So napagdesisyonan ko lang mga kapispis na mag-alaga ng ganitong uri ng ibon. So meron din naman ako nito dati. Kaso kinain din ng daga doon sa kulungan. So ngayon bumili uli ako. So ito yung babae mga kapispis. At ito yung kulay ng lalaki. Makapal o matingkad yung kanyang pagka brown o maroon. So ito naman yung isa pang babae mga kapispis. So tingnan nyo yung kanyang ilong. Yan. Nagkasugat-sugat yan mga kapispis. So pagaling na pero bakat na bakat pa rin yung pagkasugat niya. So siguro namaga ito mga kapispis kasi nangyayari yan kapag yung ulo nila eh, pilit nilang ilalabas sa kulungan. So nagagasgas hanggang sa dumugo at nagsugat na yung kanilang nguso mga kapispis. So kung nakita nyo kanina mga kapispis, eh, sobrang liit din ng kanilang kulungan. Limang piraso sila doon mga kapispis. Kaya yung balahibo nila tsaka yung ilong eh, nagkasira-sira at nagkasugat-sugat. So madumi din yung kanilang ibang balahibo sa katawan mga kapispis kasi yung ipot nila eh kapag nasa ilalim yung iba eh naiiputan nung nasa taas. So yan. Ito yung isang babae mga kapispis. Uh, medyo gumagaling naman yung ilong niya pero ayan siguro namaga yan mga kapispis. So Gagaling din naman yan sila mga kapispis. Tingnan nyo yung balahibo nila mga kapispis. Ayan. Napakapangit talaga mga kapispis kasi masikip sila dun sa unang kulungan nila mga kapispis. So medyo maliit din naman yung ating kulungan mga kapispis, pero gagawaan ko pa sila ng maluwag-luwag na makapaglipad-lipad sila mga kapispis. Katulad nung sa mga alaga kong bato-bato. So sa katulad nila mga kapispis, hindi tayo mahihirapan sa pag-gender sa kanila kasi meron talagang pinagkaiba sa kanilang kulay. So ito yung lalaki ulit, yung makapal yung pagka-brown o maroon. Tsaka yung isa ay yung babae ay parang kulay gray lamang mga kapispis. So yan siya mga kapispis, yung babae. So alagaan na lang natin to mga kapispis at magiging okay rin naman yung kanilang balahibo ulit mga kapispis at gagaling na yung sugat sa kanilang mga ilong. So yan mga kapispis, uh, ito naman yung alaga kong Java Sparrow na isa ko pang kapares. Uh, dati na nagkaitlog na ito mga kapispis, pero hindi pa sila nagkaroon ng inakay. So sa ngayon mga kapispis, eh, naggumagawa naman ulit sila ng pugad. So binukod ko ito mga kapispis. Uh, nakikita ko naman na nagme-mate na sila mga kapispis, pero hinihintay ko pa kung kailan talaga sila magkakaroon ng itlog. So galing ito sa wild yung female ko mga kapispis. Uh, yung male naman galing din naman sa wild pero bata pa. Yung female ay adult na. So ito yung ginagawa nilang pugad mga kapispis. Ayan. So nag-aakot pa rin yung male at uh, hindi pa gaanong pumapasok-pasok yung female sa loob ng kanilang nest box. Pero nakikita ko na nagme-mate na sila mga kapispis. So lagi kong inaabangan kung magkakaroon na ba sila ng itlog. So ito lang yung kanilang nest box mga kapispis. Uh, medyo kumakapal na ng konti yung nesting material sa loob. So ayan mga kapispis. So sana magkaroon na ulit tayo ng Java Sparrow na magbe-breed ulit sa ibang magkapares. Marami pa naman tayong Java Sparrow mga kapispis. Kaso kokonti lang yung kulungan na pwede nating pagbukuran sa magkapares mga kapispis. So i-update ko na lang ulit kayo dito sa isa kong kapares mga kapispis pag nagkaroon na sila ng itlog. So update ulit tayo sa inakay ko na Java Sparrow. So ito yung update sa inakay ng ating Java Sparrow mga kapispis. Ayan na sila mga kapispis at lumabas na sila ng nest box. So sila ay nasa one month old na ngayon mga kapispis. Uh, ayan.
Medyo naninibago sila sa kulungan mga kapispis kasi kakalabas lang nila. So ayan, pag nakikita nila ako mga kapispis, eh pumapasok sila pabalik doon sa nest box. So tuwang-tuwa ako mga kapispis kasi naging successful tayo sa pagbe-breed sa kanila. So meron na tayong experience mga kapispis at kahit hindi tayo expert, eh nagawa natin. So yan, ito lang muna yung update sa mga alaga ko mga kapispis. Sana patuloy niyong suportahan ng aking YouTube channel. So yan mga kapispis, sa susunod eh marami pa tayong video na i-upload sa mga update sa mga alaga ko at uh, sa paghanap natin ng mga chestnut munia doon sa mangroves. So marami-rami na rin yung mga pugad doon mga kapispis. So sa next video ko eh papakita ko sa inyo yung mga nakita kong pugad ng mayang pula na meron ng mga itlog mga kapispis. So hanggang dito na lang ulit yung aking video mga kapispis. Sa ulitin, maraming salamat sa inyong suporta at patuloy na panonood mga kapispis. Salamat!